Welcome sa inyo. Maraming maraming salamat sa pagtambay. Ayan. Uh, nandito na po tayo sa ating segment na pinakaabangan. Nag-iisa, walang katulad. Ayan. Lihim na Liham. Kung meron kang sikreto na gusto mong ikwento, gusto mo na ikwento, ang kaso nahihiya ka pa, Uh, P M mo lang ako at ako ang magkukwento dito sa Lihim na Liham. Bago natin simulan yung Lihim na Liham, uh, kung halimbawa po na hindi nyo nasimulan, kasi po part three na to nung teacher, ni Teacher Janet. So kung halimbawa po na nanaisin nyo makapanood, makapakinig ng mga segment or iba pang kwento ng Lihim na Liham, please, please subscribe dun sa ating Tunay na Tao T V channel YouTube. Ayan, and uh, yung ano, yung sa Facebook, medyo inaano ko na, naglalaylo na ako kasi sobrang dami na eh. Same thing naman, pito, lima lang yan <laughs> nanonood. Eh, di. Yeah, mag-focus na lang muna ako dun sa TikTok and then dun sa YouTube. So please, para ma-notify po kayo, that's the only reason why, para ma-notify kayo kapag may mga bagong lihim or kapag may mga bagong content na ina-upload tayo doon sa YouTube, Tunay na Tao T V. And yun nga, kung halimbawang hindi nyo aabutan yung simula ng kwento, is pwede nyo pumapanood doon ng buo ang ating Lihim na Liham. Ayan po. Welcome sa iyo, Dark Shadow and Coca-Cola sixty-eight. Ayan. So, summary po muna ng part one and part two ng ating teacher episode or teacher uh, na kwento. Nagkaroon po ng unang pagmamahal ang ating teacher Janet nung siya ay bata pa. But uh, nung sila ay malapit ng ikasal, sumakabilang buhay or uh, na maalam sa isang kinuha, kinuha na ng may kapal yung, yung kanyang naging kasintahan dahil sa isang aksidente. So, di kalaunan ay nagkaroon siya ng bagong taga, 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 pag, tagasuyo. Ayan, na nagngangalang Russell. Tatay po ito ng kanyang estudyante. But ang nangyari naman ay hindi niya alam na may kasama pa pala or may asawa pa pala itong kanyang naging kasintahan. Kasintahan, di ba? Kasi naging sila naman talaga eh. Yeah, it just so happened na after two years yata yon, bigla na lang nagpunta dun sa eskwelahan yung asawa, yung tunay na, yung tunay na asawa nung, nung lalaki ni Russell. And then doon, uh, ang panibagong yugto ay parang sinumpa na, parang sinumpa na ni Teacher Janet yung kanyang uh, larangan sa yung Sa larangan ng pagmamahalan, ito yung kanyang parang sinumpa na. Ayan. And then, um, meron na naman siya ngayon nakita dahil mag-a-apply na siya ng panibagong trabaho, may nakita siyang bagong lalaki. At iyon, yung kwento ng ating lihim na liham. Welcome sa iyo, uh, Papa Trike. May napansin lang ako kay Papa Trike. Ayan. Paglihim na liham na, saka doon. <laughs> And then, which is good, which is good. Kung totoo man, kung yun man talaga yung dahilan, inaabangan niya. Ayan. So, malay nyo sa susunod, di ba? Pag lihim na liham na, makikita nyo, ang dami nang papasok bukod kay, bukod kay Papa Trike, di ba? So, simulan natin yung part three ni Teacher Janet. Ako ulit to, ang Teacher Janet nyo, na walang sawa at walang kadala-dala sa pag-ibig. Nasa Singapore na kami ni Minnie. Bali, fifteen fifteen or fifteen S P E D teachers kami o fifteen kaming teacher na pinadala sa Singapore. Kabilang dito si Justin na nakabanggaan namin last week. Ayan. Sa unang dalawang buwan ay sagot ng school ang pabahay namin. Si Justin ay napasama sa amin sa flat. Kahit napakatangkad niya at maskulado, ay kabaliktaran naman ang ugali. Napaka-gentle niya. Napakasarap magluto. Masipag din siya sa bahay at super dedicated sa trabaho. Naobserbahan ko din siya sa school. Napakatiyaga niya sa mga bata at mabait siya sa mga ito. Gentle giant si Justin. Magalang din siya sa mga katrabaho niya. Minsan, nagkwentuhan kami during our rest day, panglima siya sa siyam na magkakapatid. Sanay siyang mag-alaga at umintindi sa mga nakababata niyang kapatid at umunawa at mamagitan sa mga nakakatanda naman. Sa bahay nila ay inaasahan siya ng magulang na tumulong dahil nagsipag-asawa na ang mga kapatid niya, habang ang iba naman ay nag-aaral pa. Hindi naman salat sa buhay sila Justin. Sadyang napakadami lang nila. Lahat naman sila ay nag-aral at ang mga nakakatandang kapatid niya ay nabigyan pa ng lupa ng magulang na nagsipag-asawa. Iniisip ko ang bawat kwento niya. Ang saya siguro ng madaming kapatid. Ako kasi solo lang. Wala din akong pinsan na malapit sa akin nang lumaki ako. Kaya si Ethan. Si Ethan lang ang iilang kalaro ko at iilang kalaro ko ang kasama ko noon.
Nangarap ako na sana kung makakapag-asawa ako ay magkaroon kami ng tatlo hanggang limang anak. Ang saya siguro nun. Pero bago yan, kailangan kong magsipag para makaipon pa at maghanap din ng bagong pag-ibig. Si Justin. Si Justin ay naging parang kapatid sa akin. Hindi pala siya ang magiging panibagong pag-ibig ko. Napansin ko na dumadalas silang magsimba at lumalabas ni Minnie tuwing Sunday. Masaya naman ako para sa kanila. Three years ago ay ikinasal na sila sa Pilipinas dahil nakaipon na naman silang dalawa. Nag-decide silang magtayo ng tutorial center nila. May anak na din sila at ninang ako. Kahit di naman ako nakauwi. Dahil wala na sila, nagsolo ako sa pad namin. Nag-decide na din ako na maghanap ng cashier. Ang mahal kasi ng upa dito. May mga nagka-interest naman sa pad at di lumaon ay tatlo na ulit kaming nakatira. Mga Pinoy din ang mga nakasama ko. All girls na din kami. Mababait naman sila at madaling pakisamahan. Niyayaya, niyayaya nila ako tuwing may pagkakataon na magkakasabay kami ng rest day. Minsan kahit hapit, si, hapit sila sa overtime, binibiro ko nga na ilan ba ang pamilyang binubuhay nyo at magtatawanan lang kami. Isang Sunday, namamasyal kami sa mall. Nag-feeling rich kaming tatlo. Kumain kami ng seafood at medyo nag-shopping. Pero wag ka, sa mga nakasale lang kami bumili. Basta nag-shopping kahit bargain. Pauwi na kami at masaya nagkukwentuhan na may nakasalubong kaming lalaki. Naninigas ang katawan ko at para akong nakakita ng maligno sa pagkakabigla. Nakatingin din siya sa akin. Di ko malaman saan ako tatakbo para makaiwas. Bumitaw ako sa mga kasama ko na nagulat. Nanakto ako, nanakbo ako, ngunit biglang may humawak sa braso ko at pilit akong pinapahinto. Paglingon ko ay mabilis kong inundayan ng sampal ang lalaki. Malakas ang sampal. Naiyak na din ako at this point. Hindi niya ako nabitawan at sinabing, I deserve that. Sino sa tingin niyo?
Opo, si Russell. Si Russell. Nakita pala niya si Minnie sa Maynila. Coincidence nga. Lumipat sila ng Maynila after ng scandal na nangyari sa amin dati. Naghahanap siya ng tutorial para kay Kendra. Yung school ni Kendra ay inirefer siya sa tutorial center ni Minnie at Justin. Grabe ka, universe. Ayaw mo ba talaga ako patahimikin? And ayun, nadulas ang mag-asawa na nasa Singapore na ako nagtuturo, pahamak. Niyaya niya ako mag-coffee. Madami na din nakatingin sa amin at baka daw mapulis pa kaming dalawa. Sinenyasan ko ang dalawang kasama ko na okay lang ako at mauna na sila. Nag-aalangan man ay umuwi na din sila. Pagkaupo namin sa coffee shop ay sinumbatan ko agad siya. Ginawa mo akong kabit. Totoo ba lahat yung ipinakita mong pagmamahal? Or gusto mo lang ng S E X? Inilabas niya sa wallet niya ang dalawang concert ticket ng Urbandub. Sabi niya, itinabi ko yan. It was the best night of my life. Lahat ng pagmamahal na ipinadama ko sa iyo ay tunay. Sana mapatawad mo ako sa nangyari. Matagal kitang hinanap nun at aminado akong mahal pa din kita. Pagkagaling natin sa school noong araw na yon, wala akong ginawa kundi pakiusapan ng asawa ko na huwag ka nang magdemanda or huwag ka nang idemanda. Kasalanan ko naman ang lahat. At dahil siya ay mentally disturbed ay ilang beses niyang pinagtangkaan ng buhay ko. Pinakita niya ang braso niya. Nasasalag lang niya ang pananaksak ng asawa niya. Ang daming scars na halatang nahiwa. Nagstay siya para kay Kendra. Wait lang, si Kali. Let's go. <laughs> Come. Oh. Go. Asa na tayo? Ayan. Ayan. Nagstay siya para kay Kendra. Hanggang isang umaga ay napansin niya na matalim ang titig ng asawa sa anak. Minsan pala ay nabanggit ni Kendra ang pangalan ko pag naglalaro ito. Kunyari siya si pretty teacher at students niya ang mga dolls niya. Doon na na-realize ni Russell na hindi talaga magbabago ang kabiyak.
Naghanap na siya ng facility na makakatulong sa asawa niya for the meantime. Ay sila ni Kendra muna ang magkasama sa room para makasiguro sa kaligtasan ng anak. Finally, nakahanap na ng facility si Russell para sa asawa na sinuggest na din ng therapist nito. Nung umaga na dadalhin na nila ito, natagpuan nilang wala ng buhay ang ginang. She took her own life. Di ko na ididetalye dito at di naman ito horror series. Nakatulala lang ng ako habang nagkukwento si Russell nang bigla akong naaalala, nasan si Kendra? Nasa pangangalaga daw ng magulang niya si Kendra at siya naman ay working sa Singapore ngayon. Sabi ko nga, sinundan mo pa talaga ako. Gusto daw niyang humingi na second chance if posible pa. Hindi daw siya na magsasawa na suyuin ako ulit. And at this time, gagawin niyang tama ang lahat. Mga four months na walang patid sa panunuyo si Russell. At pinatunayan naman niya talaga na mahal niya ako. Ramdam ko na naman na ako ang pinakamaswerteng babae sa mundo. Birthday ni Russell. Lumabas kami para mag-celebrate. Niregaluhan ko siya ng watch dahil mahilig niya, hilig niya yon. Sobrang nasurprise siya at masaya sa regalo ko. Naglabas naman siya ng isang maliit na box. Sabi niya, wala na daw siyang ibang mamahaling babae. At wala na siyang ibang pinapangarap makasama habang buhay. Noon pa man ay alam na niya na ako ang babaeng pinakamamahal niya. Nag-propose na din siya sa akin ng gabing iyon. At buong puso ko naman tinanggap si Russell at ang inalok niyang singsing. Maalab ang gabing yon. Mas maalab pa sa unang pagkakataon namin. Pagpasok pa lang ng kwarto niya ay hinalikan na niya ako at hinubaran. Walang patid niyang hinahalikan ang bawat parte ng nahubaran kong katawan. Inalis niya na din ang saplot niya at hinila ako papunta sa banyo. Nag-shower muna kami.
Sinabunan ang isa't isa. Gigil na hinahalikan niya ako at ako naman ay panay ang ungol. Lumuhod siya sa harap ko at nilaro ang puday ko. Na maya-maya ay pinaghahalikan at dinilaan niya pa. Umangat ang mukha niya para dilaan ang mga utong ko at halikan at supsupin ang mga ito. Bahagya naming tinuyo ang mga sarili namin at dumiretso na sa kwarto. Inihiga niya ako sa kama. At muli, walang sawang hinalikan at hinimas. Bumitaw ako sa kanya at sinabihang, "Lie on your back." Nagtataka man ay sumunod ito. Umusod ako at pumwesto sa gitna ng mga hita niya. Hinimas ko ang naninigas niyang batuta at bumaba ang ulo ko papunta doon. Isinubo ko yon. Hinagod ng dila at sinalsal na din habang subo-subo ko ang batuta niya. Napapaungol siya. At maya-maya ay hinila niya ako para mahalikan sa mga labi. Pinagsawa ulit niya ang dila niya sa mga dibdib ko. Habang ako naman ay ikinikiskis ang basa kong puday sa batuta niya. Dahil nga basang-basa na ako, pumasok na ang ari niya. At hinawakan na nga niya ang balakang ko at marahas na isinagad ang ari niya papasok. Napasigaw ako ng bahagya. At inumpisahan ko ng gumiling habang hinahalikan niya ang mga labi ko at leeg at aking naglalakihang mga dibdib. Napakasarap ng gabing iyon. Ilang beses kami nagparaos nun at hindi lumaon. Nagsama na kami sa flat niya. Hindi naging madali ang pagbabalikan namin. May batikos na natatanggap mula sa pamilya ng asawa niya na alam naman namin na mangyayari. Masaya naman si Kendra at ako na daw ang magiging mami niya. Ang mga magulang ko naman ay nag-hesitate din dahil alam nila kung gaano naging kalbaryo ko matapos ang unang paghihiwalay namin. Last year ay umuwi kami ng Pilipinas para makapamanhikan sila Russell ng formal sa amin. At di nga lumaon ay nagpakasal na kami.
Isang simpleng kasalan at reception lang yun. Sa judge kami nagpakasal na dinaluhan lang ng mga close relatives and friends namin. Sa Alfonso kami kasalukuyang naninirahan. Nagninegosyo na ulit si Russell at ako naman ay stay at home mom kay Kendra. At sa soon to be brother ni Kendra. Di perpekto ang buhay. Ang mahalaga ay kung paano mo pipiliin magpalaya at maging maligaya. Handa na kami na harapin ang anumang pagsubok sa buhay namin ngayon. Pero ang panalangin ko na lang ay wag na sana paglaruan ulit ng universe ang buhay ko. Salamat sa pakikinig at mga naging opinion yung lahat. Sana nag-enjoy kayo sa kwento ko at nakapulutan kahit paano ng aral. Gumagalang, Missus Janet. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Miss Janet. And uh, yan, basahin ko lang yon. Anong kwento yan, kuya? Kaya nga sabi ko, di ba, kanina bago tayo magsimula, at yun na rin ang uulitin ko bago tayo magtapos. Ayan. Please feel free to subscribe sa ating YouTube channel, Tunay na Tao T V channel, para po mapanood nyo at mapakinggan nyo muli ng buo ang ating kwento, ang ating lihim na liham. Ayan. So anyone, anyone na anong masasabi nyo doon sa kwento ni Teacher Janet? It's a, it's a happy ending for me. Na, nahusgahan ko kagad eh, ano. Malay ko ba kasi may part three? <laughs> Nahusgahan ko kagad siya. But still, para sa akin, alam ko, mahal niya, mahal niya si Teacher Janet, but still, para sa akin, sana, sana ganun muna yung ginawa niya bago niya, pwede niya naman kasing pagtapat, ayon, ayon, kahit hindi kasi itinatanong, dapat kung halimbawa na kursunada mo or may gusto ka dun sa isang babae, sinasabi mo kung ano yung talagang katayuan mo. Wala kang ililihim. Iyon lang yung sa akin, doon sa part two natin. Di ba? Kaya akalain mo sila na pala ulit. Oo nga eh, na- nakakatuwa, nakakatuwa naman talaga na naging sila ulit. Ang sa akin lang, I will still stand dun sa opinion ko for dun sa part two na hindi niya ipinagtapat, nagkaroon pa ng iskandalo na humantong sa pagkakaasisante. Kasi iiwasan siya ni Teacher Janet kung pinagtapat niya talaga yung buong storya. Iiwasan siya. Pero sa tingin ko, dahil mahal siya ni Teacher Janet, Sasabihin lang sa kanya ni Teacher Janet na balikan mo ako. Base sa kwento ah, na nabasa ko, balikan mo ako pag okay na ang lahat. Di ba? Pero yun nga, ang ano rin ang nangyari, na kung ako si Russell, parang ang bigat lalo sa akin nun. Na parang siya yung naging dahilan ng pagpapakamatay ng asawa niya, di ba? Kasi mentally unstable na pala yung... Kasi sa akin ha, asawa mo pa rin yun eh. Yung kung kailan kailangan kanya. Sorry ah, sorry, ito yung pananaw ko. Masaya ako na naging sila ni Teacher Janet. Pero yung gitna ng kwento, yung part two, alam ko yun yung dapat, yung, y-, y-, alam ko yun yung universe, inilaan ng universe sa kanila, but halimbawa nga na may kalalakihan na nakikinig dito, yun, parang ano ko na lang, uh, kung ako man or kung halimbawa man na kayo ay merong mga asawa at hindi na kayo nagkakasundo, ayusin nyo, ayusin nyo in a way na mag, mag-separate kayo ng legal. Alam mo yon, uh, mas maganda yung hindi na kayo nagsasama pero maayos, maayos lahat. Alam mo yun, walang, walang ganto, walang sabit, walang ganyan. Kasi kung halimbawa na didiskarte ka, pero kayo pa rin ng asawa mo, kasal kayo sa papeles, hindi naman kayo hiwalay, hindi naman kayo anal, kung halimbawa manliligaw ka, eh, nangaliwa ka pa rin. Kabit pa rin ang tawag dun sa babae. Ayun, hindi mo rin naman masisisi si, si babae kung halimbawa mamahalin niya yung kaliwete, tulad nga nung sabi ni Boy Pectus uh, last week, di ba? Kasi kung kung nag-isip lang ng tama yung mangangaliwa, eh hindi naman siguro talaga mahuhulog itong mga kakabit, di ba? Yun lang yung sa akin, yun lang yung sa akin. Yun yung point of view ko. Bilib ako sa tiyaga ni Russell. Bilib ako, ako hindi, ako hindi. Yeah. Uh, sorry, sorry to say, but hindi ako bilib sa sa ginawa niya. Bilib ako na pinakita niya, pinaramdam niya kay Janet na hindi niya ito niloko. Hindi niya ito lolokohin pa. Yun lang. Pero the whole story, yung hindi mo ipaalam, kahit hindi, ulitin ko, kahit hindi itanong sa inyo ng inyong nililigawan or nagugustuhan kung kayo ba ay may asawa, kung kayo ba ay may sabit, kung meron man, dapat ipinagtatapat nyo kagad yan. At kung meron man, Dapat ipagtapat nyo sa kanila, doon sa mga babae na nagugustuhan nyo, at ayusin nyo muna kung ano yung meron kayo. Diba? Yun yung para sa akin. Ayan. Hindi po ako nagpapaka-righteous, but to be fair sa lahat ng side. Doon sa uh, asawa mo na gusto mo nang hiwalayan, para sa iyo at para doon sa magiging bago mong kasintahan. Diba? So, yun yung sa akin. So, magandang magandang umaga sa iyo, Ena. And yes, advance happy birthday sa iyo. Yun lang, yun lang yung sa atin ngayon, sa Lihim na Liham. Eh, again and again, maraming maraming salamat po sa pagtambay. Maraming maraming salamat po sa panonood.